Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. Bukas naman po yung iba. At ito na ang una na si Lodi Anisa Dico, Lodi Marvin John Aragon, Lodi Bain Tyrone, Lodi Mon Sauer, Lodi at Anwarabas Kusain, Lodi Arvin Gaspay, Lodi Chris Bagorda, Lodi Reden Lopez, Lodi Dennis Danauto, Lodi Michael Dong, Lodi Ruel Amparo, Lodi Junal E. Itaoy. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-108 kabanata sa pagpapatuloy. Winasak ni Ryu ang kisame gamit ang kumikidlat na kamay. At pagkatapos ay bumaba sa sahig. Na sinabi sa kanya ng mga babae na ang manyak, patayin ang tarantadong yan kahit ano pa ang mangyari. At habang inaalis naman ni Tito Jiang ang lalaking mataba sa pagkakakalso, sinabi niya na ang tunog na yon. Dagdag pa niya sa isip na tumalon ba talaga sa banyo yung siraulong alien na yon? At pagkatapos sinabi niya kay Ryu sa pamamagitan ng sound transmission na hoy. Gusto mo bang hukayin ang sariling libingan mo? Hindi, ayos lang, mananahimik na ako. Ikaw rin, manahimik ka maliban na lang sa pagpapadala ng mensahe sa akin. Habang iniiwasan ni Ryu ang mga ginagawang pag-atake sa kanya, sinabi pa ni Tito Jiang na tiyaking magsuot ng maskara. Huwag ipakita ang anumang natatanging galaw ng martial arts para hindi kayo makilala. Lalo na ang pagharang ng mga sandata gamit ang hubad na kamay. Sumagot naman sa kanya si Ryu na nagtataka na bakit kailangan pang umabot doon. Dagdag pa niya na iniiwasan ang mga espadang hinahampas sa kanya na hindi mo maitatago ang ganda mo sa likod ng maskara. Hindi ba? Nakilala rin niya ako. Tumingala siya sa itaas nang sabihin pa sa kanya ni Tito Jiang na anong kalokohan yan. Ang tanging hindi kayang itago ng maskara ay ang iyong. Bigla siyang naubo na sinabi na sorry, hindi ko dapat sabihin ang ganong mga salita. Tumalon naman si Haryong papunta kay Ryu na gumamit ng kanyang kasanayan na sinabi ni Ryu na siguro ang kaakit-akit kong boses ang problema. Pero teka, heto na, inaatake na ako. Iniwasan ni Ryu ang ginawa nitong paagsipa sa kanya, na makikita ang lakas ng impact nito sa sahig noong tumama, na sinabi ni Ryu kay Tito Jiang na may isang dalagang sobra ang pagkahumaling sa akin. Parang aalalahanan niya ako habang buhay. Tumugon sa kanya si Tito Jiang na sige na, kung may oras ka pang magsalita ng kung ano-ano, tumakas ka na agad ng tahimik.
Ngayong ganito na ako, gagamitin ko na ang aking lihim na sandata para makatakas. Dagdag pa niya sa isip na siguro gumulong itong baboy na ito na parang bola para makalusot sa makipot na kanto. Kung ganun, wala akong ibang choice kundi pilitin siyang gisingin at patulugin muli siya. At pagkatapos ay sinuntok niya ito sa malaki nitong katawan. Habang iniiwasan ni Ryu ang mga pagsugod sa kanya, umatungal naman ang mataba sa itaas ng kisame. Dahilan ng mga ibang babae na marinig yon. Napatingin ang mga ito sa itaas na napasabi na meron pa doon. Agad na tumalon si Doc Go dito na itinutok ang espada na sinabi na susulong ako pataas. Na makikita itong mabilis na papunta sa itaas na nakatutok ang espada sa unahan. Makikita ang kisame na sinabi niya sa isip na nakatakas na agad siya. Habang gumagapang si Doc Go, sinigaw niya na susundan ko at huliin siya. Tumalon ang dalawa na sinabi na binibining Doc Go. Susundan kita, dagdag pa ng isa na pati ako. Habang patuloy naman na umiiwas si Ryu sa paghampas ng espada ni Haryong. Na sinabi pa nito na sige na, ako na ang mag-aayos sa manyak na ito ng sarili kong kamay. Sinabi naman ni Ryu habang iniiwasan ang mga espada na nag-alala ako na kapag nagsalita ako, maalala nila ang kaakit-akit kong boses. Pero wala na itong problema ngayon, dahil narinig na ng Muscle Lady ang boses ko. Mukhang nahila na rin ni Tito Jiang ang baboy na yun ngayon, kaya. Sinabi naman sa kanya ni Haryong na ikaw, na mapilit na isda. Kailangan kitang patayin. Na sinabi naman sa kanya ni Ryu na hoy, binibini na nagpapakumpres ng katawan. Nandilim naman ang reaksyon ng mukha ni Haryong na sinabi niya na ano? Ikaw na manyak, ano ang tawag mo sa akin? Iniwasan ni Ryu ang espada na sinabi niya na alin ang mas magandang pakinggan. Miss Chubby o Miss Fatty? Sa anumang kaso, busy ako, pwede mo bang sabihin sa akin ang daan palabas? Kung titingnan mo, mabuti na rin yun para sa iyong kaligtasan. Sinabi pa niya sa kanyang sarili na kailangan kong umalis agad at hulihin ang iba pang mga pervert. Nangangalit ang mga ngipin ni Haryong na sinabi niya sa kanyang isip na ang kaligtasan ko? Hindi pwede. Ikaw, na munting daga. Nagbabanta ka bang ilantad ang sekreto ko dito mismo? Muli na naman itong hinampas ng malakas ang espada sa kanya habang sinabi na ang lakas ng loob mo, akala mo ba matatakot mo ako? Na sinabi naman sa isip ni Ryu na buwisit, akala ko makakapag-usap kami ng maayos. Biglang napatigil ito sa kanyang pag-atake na nagtatakang nakatingin sa kanya si Ryu. At sinigaw ng nakagreen na yun ang tunog ng kampanang pang-emergency. Ang tore ng Sword Sovereign. Dagdag pa ng isa na hindi ito maaari. Talagang pumunta ang mga manyak na yun sa tore ng Sword Sovereign. Sinabi naman ng naka-violet na kalahati sa inyo ay manatili rito, kalahati ay sumunod sa akin. Sinabi naman niya na napatingin sa mga ito na oo, umaalis na silang lahat.
Dapat umalis na rin ako. Muli na namang inatake siya ni Haryong na may nagagalit na mukhang sinabi na huwag na huwag kang tatakas. Ngunit mabilis na tumakbo si Ryo na gumamit ng kanyang kasanayan na makikita ang mga kidlat sa hangin na sinabi niya na ikinagagalak kitang makilala. At huwag na tayong magkita ulit. Miss Body Compressor. Naglabasan ang ugat nito sa kanyang muka na naiinis na sinabi na ikaw na walang hiyang manyak. Huhulihin kita, kahit ano paman. At pagkatapos sinabi naman ng baboy na ito na nakaupo sa bubong na ang kapal ng mukha mong bugbugin ako bilang manager at pilitin akong lumabas sa pamamagitan ng pagbabanta sa mga bayag ko. At paano mo nalaman na isang katulad mo na bag ito ang lugar na ito? Agad na pinatulog ni Tito Jiang ito na pinindot ang kanyang likuran. Na sinabi niya na dahil nasa labas na tayo, hindi ko na kailangang gamitin ang balls technique, bumalik ka na sa pagtulog, manyak. Saka nga pala, galing ang ingay na yun sa Sword Sovereign Tower. Anong klaseng baliw ang maglalakas loob na pumunta roon? Itinaas niya ang isa na sinabi pa ni Tito Jiang sa isip na sumasakit na ang ulo ko sa mga ito. At dapat ko nang alisin ang mga to rito at ipasa sa mga nasa palumpong. Biglang dumating ang mga babae na tinuro siya na sinigaw na naandoon ang manyak. Oh, hindi lang pala isang manyak, marami sila. Na sinabi naman ni Doc Go na kayo. Pagsisisihan ninyo ang pagpunta ninyo rito. Itinaas naman ni Tito Jiang ang kanyang palad na sinabi niya na parang isa sa 12 supervisor ang nandyan sa likod, di ba? Sinabi pa niya habang makikita ang tatak sa kanyang palad na ngayon na nakapasok na sila sa Sword Sovereign Tower. Gusto kong maayos agad ang mga to, para malaman natin kung ano ang nangyayari. At biglang isang babae matanda ang lumabas sa kanyang likuran ng tahimik. Sinabi pa nito sa mga babae na ito ang taong dumating para kunin ang mga sumalakay, kaya hindi ninyo kailangang mag-alala tungkol sa kanya. Naaalala ba ninyo kung ano ang proseso kapag may pagsalakay sa Sword Sovereign Tower? Mangyaring bumalik na kayo sa inyong mga upuan. Napasabi naman ang nasa likod ni Doc Go na babae na yon. Sige po, na napasabi naman sa isip si Doc Go na ano, may mga taong dumating para ayusin ang mga manyak. Alam ba ito ng mga supervisor? At pagkatapos sinabi niya na sige, aalis na kami agad. Habang binuhat na niya ito nagkatinginan si Tito Jiang at ang babaeng elder. Umalis na siya habang sinasabi pa sa isip ni Tito Jiang na kahit paano, kakaiba ito, hindi naman tipikal na lugar na tatargetin ng mga manyak na taga-Isojo Society, di ba? Dagdag pa nito habang makikita ang silid na ito na sino ba talaga ang nakarating roon. Makikita si Hyorong na hinarang ang malalakas na pag-atake sa kanya. Sinabi pa niya sa isip habang patuloy sa pagharang siya na nakaka-excite. Iba talaga ito, dagdag pa niya habang napapalibutan siya na tulad ng inaasahan, nakakapanabik.
Dagdag pa niya habang pinapaikot ang espada na nakatingin sa likod na talagang nag-e-enjoy ako sa pagiging undercover. Makikita ang kanyang muka na sinabi pa sa isip na pero, nasaan ang kayamanang iniwan ng Sword Sovereign? Nakatingin si Hyorong sa silid na sinabi pa niya sa isip na pumasok na ako rito ng dalawang beses, pero wala akong alam. Hinarang niya ang lumilipad na patalim na may tali na sinabi pa niya sa isip na well, inaasahan na ito dahil first time ko pa lang sa tower, makakatulong rin sana ang ganitong gulo kina Ryuyon at Jiang Hang. At naiisip niya ito na sinabi pa sa kanyang sarili na ngayon na may sasabihin na ako sa kanya, balik na tayo sa trabaho. Ayos ito, alis na muna ako dito. Nang biglang napakaraming tao sa kanyang harapan na napasabi siya na ano ito. Ibinalik niya ang kanyang espada na sinabi pa sa kanyang sarili na mukhang hindi ako makalabas sa normal na paraan. May hawak na bagay siya na sinabi pa sa isip na kung gayon. Na napasigaw ang mga babaeng ito na isang bomba, at ilang sandali pa ay makikita ang pagsabog sa bubungan. At tumatawa sa isip si Hyorong na sinabi na parang ako na si Ryuyon. At lumipat ang eksena sa laundry room. Sinabi ng nakaasul na akala ko may lalabas na manyak sa laundry. Aalis na ba tayo? Dagdag pa ng nakapula na wala tayong magagawa. Senyales to na tawagin ang lahat. Narinig ko rin ang malakas na putok mula sa itaas. Dagdag pa ng isa na tama. Mas mahalaga ang Sword Tower at nalinis na rin natin lahat ng damit dito. At pagkatapos isinara ang takip na ito ng tahimik. Masayang sinabi nito sa isip na makikita ang mga mata sa kanyang likuran na kumikinang na inaakala kong susuko na ako dahil sa mga kakaibang ingay, pero masaya akong naghintay hanggang sa huli. Ang huling panalo ay, ako. Ito pala ay si Ryo na malakas niyang siniko ito sa likod. At lumipat naman sa store, na may nagsasalita na bakit may emergency call mula sa Sword Tower. Dagdag pa ng babaeng ito kay Iltae na talaga bang may nagpa siyang sumalakay sa Sword Tower. Napahinga naman itong tumugon na hindi ko yata iyon maisip. At pakiusap pakitanim ang mga gamit na ito bilang ebidensya. Kinuha ito na naiisip si Junho na sinabi niya na bakit mo dinala ang kwelyo ng tanga mula sa Mount Hua Sect? Sino ba ang maniniwala na siya ang sumalakay gamit ang mga walang kwentang kakayahan niya? Dagdag pa nito na at ang Ryuyon na yon, nakuha mo lang ang punit-punit niyang damit at sulat kamay. Sobra itong kulang bilang ebidensya. Huminga ng malalim si Iltae na naiisip si Hyorong at si Tito Jiang na sinabi na swerte ko na nakuha ko pa ito. Isa sa kanila ay pulubi, wala siyang kahit anong gamit, at yung mukhang matandang bag itong yun, hindi mabuksan ang pinto ng kwarto niya sa kahit anong dahilan. Pinaypay ng babae ang kanyang kamay na sinabi kay Iltae na kahit paano, nakuha ko na. Pupunta ako sa Sword Tower. Kung hihintayin ko pa, magiging kainahinala. Sumagot si Iltae sa kanya na sige, aalis na ako ngayon. Nagulat ang dalawa na agad na napalingon si Iltae nang sabihin ng isang tao sa kanila na bakit hindi.
Tayo bumalik nang sabay na sinabi ito ni Yeren na makikita ang kanyang espada. Dagdag pa niya na maganda ang kwento sa pagitan ninyo. At dito na po nagtatapos ang ika-108 kabanata. Ika-109 na kabanata. Sa pagpapatuloy, sinabi ng nasa unahan na babae na Team A, sundan ng sumalakay sa pamamagitan ng bubong, Team B, sundan mula sa lupa. Dagdag pa nitong sinigaw na maaaring gumamit siya ng bomba, mag-ingat kayo. Tumugon ang mga ito na oo. Sinabi pa nito na makikita si Doc Go na Team C, D, E, at F, saliksikin ninyo ang bawat palapag ng Thousand Cents Inn. Sumagot naman ang naka-orange na lumingon na nasa Team B ako. Ano bang ibig nilang sabihin sa bomba? Dagdag pa ng naka-violet na ang mga manyak na to, siguradong nawala na ng bait. Mag-ingat kayo. Sinabi naman sa isip ni Doc Go na kakaiba ito. Hindi ito ang tipo ng ginagawa ng mga manyak sa Isojo Society. Bakit nga ba sila naglakas loob na pumunta sa Sword Tower? Lumingon siya sa paligid na sinabi pa na ngayon na iniisip ko. Nasaan nga ba si sister? Biglang nagulat siya na napasabi ng mahina nang may makita na ikaw. Dagdag pa niyang sinabi ng mahina na Lee Jin Soul, bakit ka nandito sa Thousand Cents Inn? Agad siyang pinatahimik nito na sinabi na tumahimik ka Sister Doc Go. Mabilis na nilapitan siya nito na agad na hinawakan sa balikat na sinabi na anong ibig mong sabihin doon? At sino ang nagsabi sa'yo na pumunta dito sa Thousand Cents Inn? Sumagot ito sa kanya na teka muna. Pumunta ako rito na may balak na tulungan ka. At naalala niya ito na sinabi niya habang nasa likod ng bintana na wala bang tao rito? Ang pagtingin sa mga butas sa bintana, mukhang nagkaroon ng laban. At pagkatapos sinabi niya na may pakyut ng mukha na nang pumunta ako sa kwarto ni Sis. Nakita kong tapos na ang laban at wala na roon ang kahit sino. Tapos, pumunta ako sa banyo dahil inisip kong dito talaga naganap ang labanan. Nang dumating ako, may dumaan na parang malaking langaw. Na kumikinang pa nitong sinabi kay Doc Go na akala ko kung anong mayroon dito, pero sa huli, dito rin pala ay may na nagyayari. Sister, pwede mo ba akong isama sa team mo? Huminga ito na sinabi sa kanya na ang batang ito. Hanggang ngayon, hindi pa rin nagsisisi. Sasabihin ko sa mga superintendent, mapapagalitan, at babalik ng tahimik. Hinawakan siya ni Lee Jin sa braso na sinabi niya na hindi ko pa nga nailalabas ang espada ko. Mapapagalitan ako mamaya, kaya hayaan niyo muna akong iguhit ang espada ko kahit isang beses para sa grupo ng pinakamalupit na sister sa mundo. Na tumugon sa kanya si Doc Go na pasensya na, pero hindi gagana ang pagpapalambing mo, saka, habang may pagsalakay, tungkulin nating ipagtanggol ang lugar na ito. Kaya hindi natin sila maaaring habulin. Pinagtama nito ang kanyang mga daliri na napahinga na sinabi na wala na ba talagang magagawa.
Pero nasaan si Yeren sis? Napatingin ito sa kanya na sinabi na bakit mo tinatanong si sis? Akala mo ba tutulungan ka niya? Na sinabi pa niya sa kanyang isip na sa totoo lang, bakit hindi pa dumarating si sister? Narinig kong pumunta siya sa bodega, pero hindi ko naman iniisip na may nangyari sa kanya. Biglang isang babae ang napasigaw na tumingin kayo roon. Agad na lumingon ang mga ito na sinabi pa ng mga ito tiyak na nahuli ni Bing Baekbong at Miss Gayang ang sumalakay. Dagdag pa ng mga ito na sumalakay? Nako, pero medyo kakaiba ito. Bakit si Miss Gayang? Sinabi naman ni Yeren na nakatutok ang mga espada sa mga ito na nagbibigay ng ulat sa mga supervisor. Napatingin ang mga elder sa kanila ng seryoso. Sinabi pa ni Yeren sa kanila na nahuli ko na ang dalawang taong nagsabwatan para sa insidente ngayong araw. Dagdag pa niya habang napatungo ang mga ito na si Gayang ang nagbunyag kung paano pumasok sa Thousand Cents Inn at humikayat ng mga estudyante. At ito si Hail Te, na humikayat sa mga lalaking estudyante na sumalakay. At lumipat ang eksena kung saan ang mga walang malay na kasamahan nito ay tinutusok sa katawan. At pagkatapos agad itong bumangon na sinigaw na pakiusap Bing Baek. Na hindi na niya ito naituloy ng agad na tinakpan ang bunganga nito. Na sinabi sa kanya na tumahimik ka. Gusto mo ba kaming lahat mapatay? Nasa labas na ito ng inn. Ang lugar na dapat sana naming pagtataguan. Nanginginig ang katawan nito na hinawakan siya ng isang sinabi na pero ano bang sinasabi mo? At ano naman ang tungkol kay Bing Baekbong? Tumugon ito na naiisip si Yeren na sinabi na hindi naman kasi ako gumawa ng kahit ano. Tiningnan niya ako gamit ang kanyang magagandang mata. Dagdag pa niya na napapaluhang napatakip ng bibig na Sohai. Bakit tayo ipinanganak bilang mga hamak na nilalang? Sinapak siya ni Sohai na naiinis na sinabi sa kanya na anong klase ba ang pinagsasabi mo? Tumahimik ka, gago. Napaatras ito na tumama sa mataba na napalingon na napasabi ito na ano? Ang baboy na ito ang general manager na si Beyonte. Paano biglang nakarating ang manager dito? Sinabi sa kanya ni Sohai na napaturo sa likod na ha? Paano? Tingnan mo nga sa paligid. Dinala ka at siya rito ng bag itong yon. Hindi makapaniwala ito na may pawis sa pisngi habang itinuro nito si Tito Jiang na hindi lang niya napasuko ang manager, nakatakas pa siya habang dinadala sila rito. Sinabi niyang nakain niya ang maling elixir noong bata pa siya. At mukhang tumanda na siya. Baka naging malakas din. Pero bakit ganito ang dalawa? Sinabi naman sa kanya ni Sohai na malamang na sinisita siya ni Sangjin sa pamamagitan ng telepathy kasi kanina, pinatulog niya kami ng walang dahilan. Naiinis naman na sinabi ni Tito Jiang sa kanya na kasi naisip ko na hindi ako makakapag-concentrate sa pagresolba ng mga problema kung pinapanood ako ng mga nakakatanda.
At kailangan mong kumilos agad, di ba? Hindi natin alam kung kailan darating ang mga babae rito. Na sinabi pa niya sa isip na talaga bang si Hyorong ang baliw na pumunta sa Sword Tower? Siya ba yun o yung isa pang tao? Na tumugon sa kanya si Sangjin na tumahimik ka at manatili ka lang dyan. Malamang pipindutin mo ang mga punto, di ba? Ano bang problema sa'yo at kay Hyorong? Mga bastos na bag ito, lalo na ikaw. Akala mo ba pwede mong gawin ang kahit ano dahil kamukha mo ang tatay ko? Ako ang mas nakatatanda sa'yo. Tumugon siya habang naiisip ang dalawa na oo. Nasanabi niya kay Ryu at Hyorong na hindi niyo ba alam ang Confucianism o Taoism? Lalo na ang mga banal na kasulatan? Totoong ganyan ba kayong dalawa? Na sumagot sa kanya si Ryu na kung alam lang namin yon, hindi na sana kami nandito at dapat nakarating na sa dormitoryo. Na sumagot din sa kanya si Hyorong na sang-ayon ako. Na sinabi pa sa isip ni Tito Jiang na pero, kung ipagpapalagay na nakapasok ang alien ng tamang oras para bumukas ang life gate. Paano nakapasok si Hyorong? Lahat ba yun ay kasinungalingan? Napahawak siya ng dalawang kamay sa mukha na sinabi pa sa isip na kalimutan na, hindi na mahalaga ngayon, ang mga gagong yun. At paano ko lilinisin ang lahat ng gulong to? Kailangan kong habulin siya, pero ayaw ko. Gaya ng inaasahan, magtatago ba ako at magre-retiro na? Nagulat naman si Sangjin sa kanya na sinabi na anong nangyari sa inyo bigla? Huwag kayong umiyak. Lumaki ba kayo na parang bulaklak sa greenhouse? Ang sinasabi niya ay masyado siyang sensitibo. Biglang napatingin sa gilid si Tito Jiang. Nang dumating si Ryu sa kanila na kamakaway na sinabi na oh, nandito pala kayong lahat. Dagdag pa ni Hyorong na tumatawa na nandito ka rin pala, Jiang Hong. Napaturo si Tito Jiang kay Hyorong na sinabi niyang hindi makapaniwala na ikaw. Bakit ka nanggagaling dyan? Namuti ang mga mata nito na napasabi pa na hindi ito maari. Ikaw at yung alien ba ang pumunta sa Sword Tower para guluhin yun? Nagtataka si Ryu na sinabi niya na ha? Sword Tower? Bakit kami pupunta roon? Na sinabi naman ni Hyorong na napatingin sa gilid na naglalakad-lakad lang ako tapos nakasalubong ko si Ryu yun. Na naiisip niya ang nangyari nang makita siya ni Ryu na napatingin na sinabi na ha? Sinabi ni Ryu nang lumapag sa lupa si Hyorong na Rongrong, anong ginagawa mo rito? Sumagot ito na oh, ikaw pala yan Ryu yon. Dagdag pa nito na tumuro sa likod na narinig ko na pumunta kayo rito ni Jiang Hong para mag-enjoy, kaya pumunta rin ako. Pagkatapos noon nagpalakad-lakad ako tapos biglang may mga babaeng humabol sa akin, kaya dumaan ako sa bubong para makatakas. Naalala pa niya nang ibinato sa kanya ni Ryu ito na sinasabi na oh, ikaw din pala.
Medyo agresibo ang mga babaeng ito. Tara na, tumatakbo silang sinabi ni Hyorong na ayos lang, pero Ryu yon. Bakit sa akin ito? Sumagot siya na sinabi mong naligaw ka? Isipin mo na lang ito bilang bayad sa pag-guide sa'yo. Dagdag pa niya na ganun nga ang nangyari. Oh, tinanggal na namin ang mask sa harap mo, kaya wala nang sermon ha. Napahawak sa ulo si Tito Jiang na hey guys. Nagbibiro ba kayo ngayon? Sa araw ng entrance entry ceremony, sinabi ninyo na hindi ninyo alam ang trigrams at ginawa ninyo akong parang manggagawa. Paano ninyo nalusutin ang isa sa pinakamahirap na formation at nakalabas pa? Sinabi sa kanya ni Hyorong na nakita ko kasi ang isang babae na may dalawang espada sa likod niya na pumapasok kaya sinundan ko siya para makapasok din. Tapos nakasalubong ko si Ryuyon paglabas ko. Swerte ko nga eh. Sinabi naman ni Ryo na ako naman, nakita ko na dati ang daan papasok sa Life Gate. Paglabas ko, tumakbo lang ako ayon sa instinct ko at nakalabas din ako. Dagdag pa niya na hindi mo ba naiintindihan kung paano ito kapag nakita mo na? Ano, sa tingin mo ba hindi ito kaya ng iba? Naiinis na napaturo siya kay Ryo na sinabi na anong kalokohan to. Nagkukunwari ka bang henyo? Sige, sabihin na nating napaniwala mo ako. Pero sino ang pumasok sa tore ng Sword Sovereign? Napatingin si Ryo kay Hyorong na sinabi niya na seryoso ka? Hindi mo ba nahuhulaan na si Rongrong yun? Hindi ba sinabi niyang nakalabas siya sa pamamagitan ng pagbukas ng bubong? Napakamot sa pisngi si Hyorong na sinabi niya na akala ko si Ryu yun ang una roon. Ito naman kasi ang Sword Sovereign Tower, tiyak may mahalagang bagay, at gusto mo naman ang mamahalin, di ba? Napabulong si Ryu sa kanya na sinabi na mayroon bang taong hindi mahilig sa mamahaling bagay, kaya, ano ba ang nandyan? Tumawa si Hyorong na sinabi sa kanya na napakaraming babae roon, inatake nila ako agad pagpasok ko kaya wala akong makita. Kailangan kong gamitin ang brick bomb na itinago ko para sa emergency. Sinabi naman ni Tito Jiang sa kanilang naiinis na ang mga walang hiyang ito. Dagdag pa niya sa isip na lalo na yung lalaking yon. Paano siya nakakatawa pagkatapos niyang pasabugin ang bubong? Napahawak ito sa ulo na hindi makapaniwalang sinabi na pinasabog mo pa ang bubong ng Sword Sovereign Tower gamit ang brick bomb. Ang gulo, ano ba ang nangyari sa'yo? Nakaupong sinabi naman nito na hail tae. Hindi mo nahuli ang lalaking yon? Kung mahuli siya, mas lalala ang sitwasyon. Nagtayuan ang balahibo ng lalaking kaharap niya na sinabi na ano ang gagawin ko? Kailangan ko na bang tumakas agad? Seryosong sinabi naman ni Tito Jiang sa isip na mga buwisit kayo, yun nga ang inaayos ko. Kayong mga gago, gaya ng dati, nag-activate na ang emergency alert ng buong Chinmo Academy.
At pagkatapos sinabi niya na pero ang taong yun ay hindi miyembro ng Isojo Society, kaya kahit mahuli siya, kakayanin natin kung igigiit natin na wala tayong kinalaman. Dahil tapos na tayo rito, hati-hatiin natin ang mga sarili at bumalik sa dorm. Biglang sinabi naman ni Ryu na napatingin silang lahat sa kanya na ha? Hindi pa ako tapos. Tinikom ng mahigpit ang kanyang kamay na sinabi pa niya na ang trabaho ko, magsisimula pa lang ngayon. Sinabi ni Sohai na ano bang problema niyo? Bakit niyo ginagawa ito sa amin? Sinabi pa ng nasa gitna na oo. Ako, natatakot talaga ako, mas higit pa kaysa noong tiningnan ako ni Bing Baekbong. Dagdag pa ni Sung Jin na hoy. Rookie na 25 anyos, pigilan mo siya. Sa huli, magkaibigan naman kayong dalawa. Napahinga ng malalim si Tito Jiang na sinabi niya na mga senior, sa tingin niyo ba makikinig sila sa akin? Dagdag pa niya na hoy, isinara ko na ang mga bintana at pinto, walang boses ang makakalabas. Tumaawa si Hyorong na sinabi niya na gaya ng inaasahan ko, sobrang maingat mo. Ryuyon, sa tingin ko handa na rin tayo. Gisingin na ba natin sila at sindihan ang apoy? At pagkatapos makikita ang sinag ng pagdalat ng apoy sa mga estatwang ito. Kinuha ni Ryu ang isang estatwa na napaungol ang isa. Biglang nagising ang mga ito na sinabi kaagad na nagugulat na ito. Ano ang nangyayari? Dagdag pa ng isa na napatingin kay Baboy na kayong mga walang hiya. Naglakas loob kayong gawin ito sa akin at sa manager, para maging ganito kami. Ha, at manager wala na akong boses. Tinamaan nila ang mga acupoint ko. Tumugon ito na teka, hindi yon ang problema. Ano ang hawak niya sa kamay niya? Nagulat ang mga ito na sinabi pa na ah. Iyon ba si Miss Waran? Dagdag pa ni Baboy na hey. Tingnan mo, ito ang espesyal na kayamanan ni Miss Waran. Isang artistikong piraso, pati ang buhok dito ay totoong buhok niya. Dagdag pa ni Baboy na ito ay inosente. Kayo, paano niyo nagawa ang ganoong kakilakilabot na bagay? At itinatapon niyo pa sa hukay ng apoy. Hawak naman ni Ryo ang isang estatwa na sinabi niya na oh, hindi ko naman balak gawin yon, kaya huwag kang mag-alala. Ngumiti siya na sinabi pa na ang tagal naman masunog ng ganitong bagay, di ba? Maraming bagay ang naghihintay. Gamitan ang kanyang dalawang kamay malakas niyang dinurog ang mga ito. Na halos mahimatay ang dalawa sa ginawa niya na malakas na sumigaw. Lumiwanag ang mata niyang sinabi pa habang makikitang binitawan niya ang wasak na bagay na ito na sige, para sa ikaliwanag ng kinabukasan. Magpaalam tayo sa mga madidilim na alaala ng nakaraan, sa pamamagitan ng pagwasak, pagsunog, at pagtunaw. At dito na po nagtatapos ang ika-109 na kabanata.